Oo din ho eh.
Saglit lang. Saglit lang, no?
Yun nga ho. Ah, may pumunta ng ano, ah, nagtingin.
Ano sabi?
Tinignan lang ho, panel daw ang kailangan eh, palitan.
Panel nga sira niyan eh.
So ano ho ba ang tingin yung maayos pa kaya yan?
Tingnan natin siya kung maaga pa. Ilan taon na po ito?
Ano lang ho, ah, kakabili lang nung December twenty twenty-two.
Wala pang isang taon.
Yun nga ho eh. Kaya hindi kami ano eh.
Hindi umabot ng isang taon.
Yun nga ho, kaya parang para sa akin, hindi, hindi na ano yung kagastos na para palitan yung L C D. Kasi kung hindi na ho siya kayang gawin.
Tingnan natin. Saan kaya tayo pwede pumesto? Guys, nandito tayo ngayon sa may Silang, Cavite. Itong gagawin natin ay Neo Q L E D ninety-eight inches. Theater room to eh. Tingnan mo. Ang sakit nito yung pinakita ko kanina. Pagsaksak mo, lalabas yung display, biglang mag-fade. Tapos maguguhit-guhit. Paulit-ulit ganun. Ngayon, magta-try tayong i-repair ito. Siyempre, pagka ganun, aalamin mo muna kung saan ang problema. Left pa o right. Ipo-force natin on yung kanyang supply sa panel para makita natin kung nasan yung problema. Medyo mabigat to, dalawa lang kami rito. Pa-force on natin, oh. Lang bro. Tatanggalin ko muna itong kanan habang nakakabit yung kaliwa. Tingnan natin kung magtutuloy yung kanyang display. Tama na bro, ah. Ayan. Hindi natin pwedeng itaas, kailangan sa ilalim lang. Yan, nagtuloy, di ba? Ano video niya?
Ayan. Kita ba?
Mm.
Hello guys. <laughs> Nakikita nyo, nagpi-flicker siya, no? Pero nagtuloy yung video. Ngayon, papatayin natin yan, ha. Ayan. Ito tayo. Naka-force on tayo, no? Para lang magtuloy yung kanyang supply sa panel. Ikakabit ngayon natin tong kanan kasi kaliwa yung nakakabit, eh. Ito mga simpleng troubleshoot na madaling sundan. Tinanggal ko yung kaliwa, ano? Yung kaliwa nagpi-flicker, no? Tingnan natin tong kanan. Kita ba? Kita ba? Hindi ba madilim?
Kita, kita.
Ayan. Nakita niyo yung kanan, no? Normal siya. Di ba?
Mm.
Hindi kasi natin pwedeng itaas kasi napakabigat. ninety-eight inches po ito. Di ba? Oh, lumabas. Wala siyang flicker, malinis, no?
Malinis.
Sa makatwid, ah, uh, nandito ang problema natin sa kaliwa. Dito tayo magko-concentrate. Di ba? Kita ba?
Oo. Kita, kita.
Okay. Dito sana tayo magto-troubleshoot eh. Kasi may dugtungan to. Ganun sa kabila. Kaya lang hindi ko siya matanggal.
Nakadikit.
Nakadikit, tapos yung ribbon niya nakadikit dito. Pag pinuwersa natin yan, masisira yung panel. Kaya dito na lang tayo magpupunta sa kanyang dulo. Wala tayong ibang gagawin kundi dito mag-concentrate. Dito lang, wala na rito. Ngayon, tatanggalin ko na yung force on niya, no? Ano nakalagay ano dito ba? Yung clip natin.
Andyan. Andyan, andyan sa ano.
Dito.
Mm. Tabunan siguro. Hindi pwede mawala yun kasi yun ang remembrance. Ano.
Yan. Tayo.
Importanteng gamit yan eh.
Kung bibilangin mo to, ito, twelve plus three. Yung C K B one niya hanggang C K B twelve, yun yung high clock. Yung L C one, L C two, yun yung low clock. Tapos S T B. Pwedeng ang mangyari dyan, pwedeng yung low clock lang tanggalin kung mag-okay. Ngayon, kung di mag-okay, pati yung high clock tatanggalin mo. Ngayon, pag di pa rin mag-okay, pap, tatanggalin mo yung kanyang to. B S S Q at saka B S S G. Kasi supply yan, eh, negative voltage yan. Para magtuloy siya ng maayos. Ganyan lang.
Success ba? Abangan mamaya.
Merienda.
Itong theater room nila, buong bahay ko na to. <laughs>
Oo naman.
Ganda oh. Mahal ang entrance dito. Tapos na po yung ginagawa ko. Malalaman nyo mamaya kung ano yung video.
Lagay ko na lang sa address ng Cavite.
Oh. Uy. <laughs> Ano yan? Sensor. Ano building? Yan oh. Sarap mo. Yung mundo. Ang ganda ng mundo oh.
Kaway-kaway naman.
Pwede yung pasulat pangalan niyo tsaka yung number para i-cash ko sa inyo. Mas maano.